Napalitan ko yung hose namin dahil nabutas. Inipatan ko muna yung mismong tubo. Tapos, ito din yung tubo niya, yung hose niya mismo sa loob. Didikitan ko din. Tapos, after 20 minutes, pinatuyo ko siya 20 to 15 minutes bago ko siya ikabit doon sa mismong tubo niya. 1 meter pala yung sukat ng ano namin, ng hose. 1 meter ba? Tama, 1 meter. Nabili ko sa Ace Hardware, worth 130 pesos. Ay, medyo nahirapan ako sa paglagay niya. Kasi, oh, maliit. Tapos yun, binuksan ko lang yung ano, yung parang lock na sa ilalim. Yan, tapos na. Ilalagyan ko na ng cover yan pagtapos niyan para magamit na agad kinabukasan. Yan lang. Thank you.